Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay atin pong isusumada ang ating petsa ngayon pong April 11, 2024. At sa ating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayong April 11. Ayan, dito po tayo sa April, yan po ay 4. At 11 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin dito. Ayan, simplify lang muna natin sila. 0 plus 4 is 4. 1 plus 1 is 2. 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna. 4 plus 2 is 6. 2 plus 6 is 8. Dito rin po sa bandang baba, add lang pa rin natin sila. 6 plus 8 is 14. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayo rito 14. At yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 4 plus 2 plus 6 is 12. Ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 12. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 14, 12 o kaya naman po ay 12, 14. Ayan, pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, itong 14 at saka 12, isimplify lang po muna natin yan bago natin sila isumada para madagdagan yung mga numero natin na pwede nating pagpilian. Ayan, dito po sa 12, 1 plus 2, yan ay 3. At dito sa 14, 1 plus 4 is 5. Yan po ang ating isusumada ngayon, 3 at saka 5. Ayan, unahin natin sumada ang 3, kunin muna natin yung 12. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. At pwede rin po dyan ang 30. Sumada 30, 3 plus 0 is 3. Pwede rin po yung 21. Sumada 21, 2 plus 1 is 3 at 39. Sumada 39, 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 3. At isunod naman natin ang 5. Dito sa 5, kunin muna natin itong 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin po dyan ang 23.
Sumada 23, 2 plus 3 is 5. At 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan po yung sumada naman natin sa 5. At ito po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong April 11. Meron po tayong 3, 12, 30, 21, 39, 5, 14, 23 at 32. Ayan, sa mga numero natin yan, rumble lang natin. Pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. At doon naman sa ating sample, ayan, kinuha natin dito ang 3, 3, 23, 21, 21, 14, at 5, 5 and 12. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa atin pong sumada ngayon pong April 11. Meron tayo rito 323, 21, 14 at 5, 12. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan. Kung nagustuhan niyo po sila, pwede rin po matayan itong mga kombinasyon po natin nakuha dito. Pwede rin tayong magdagdag o kumuha dito sa taas sa mga naka-circle po nating mga numero. Kayo na lang pong pumili dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April 11, 2024. Maraming maraming salamat po.